Magandang magandang gabi po sa inyong lahat, mga subscriber natin dyan, mga followers natin dyan, mga Facebook friends natin dyan, lalo na galing sa uh, buong mundo, no? Kung dito lang sa Pilipinas, shout out sa taga Luzon, Visayas at Mindanao na ating mga subscribers sa YouTube at sa ating mga followers sa Facebook at sa ating mga friends out there, no? So lalo, lalo na rin yung mga nasa ibang bansa po, shout out po sa inyo dyan. Salamat po talaga sa pag-comment, share at view sa ating mga sa ating mga video ina-upload. So ngayon po ay magbibigay lang po ako ng uh, uh, anong tawag doon? Learnings, anong tawag doon? Knowledge, ano pang ibang ano doon, ibang salita. Magbibigay lang ako ng mahalagang impormasyon, no? Ang mga impormasyon na ito or tung o ito ay tungkol sa pagmamahal sa ating mga magulang, mga ka-actors, no? So, bakit ko nasasabi ito mga ka-actors, no? Kasi mga limang taon na po yung nakaraan mga ka-actors ay pumanaw yung aking ama mga ka-actors, no? Pumanaw, um, masakit lang talagang isipin mga ka-actors na pumanaw yung isang tao na pinapangarap mo sanang makapagtapos ng pag-aaral, makapagtrabaho upang uh, masuklian mo ang kanyang pagsakripisyo na para mapaaral ka lang, mapakain araw-araw, mabigyan ng mga kinakailangan bilang ng, sa atin, sa akin bilang mga, mga anak niya, no? Pero pumanaw yung aking ama mga ka-actors ay hindi ko man lang masyado siyang nakausap ng masinsinan. Hindi ko man lang siya uh, palagi nasabihan ng "Papa, I love you." Hindi ko man lang siya nasabihan na "Kumusta ka na, Papa?" At hindi ko man lang nasabihan na "Papa, magpapahinga ka muna kasi parang pagod ka na," no? Kasi ang ama ko kasi noon ay lagi na lang niya pinapakita sa aming mga anak na malakas siya palagi. Kayang-kaya niyang gawin lahat, no? Kaya hindi na rin ako nagtataka na ah, siguro kaya rin ni Papa ito. Siguro Lumalaban talaga si Papa para sa aming mga anak, no? So, yun. Five years ang nakaraan, pumanaw na yung aking ama. Ngayon nare-realize ko talaga mga ka-actors na masakit pala sa dibdib, masakit pala sa puso ng isang anak na hindi na kumpleto yung kanyang pamilya, no? Lalo na si mama na lang yung naiwan, di ba? Pakasakit talaga. No? Bilang isang panganay na anak na lalaki, ang una ko talagang pangarap sa buhay, makapagtapos ng pag-aaral, makahanap ng mabuting trabaho, makasahod ng sakto, yung sakto-sakto lang, at makatulong ako sa kanila, sa aking mga kapatid, sa aking ina, no? Para hindi na rin siya maghihirap kahit wala na si Papa. Pero minsan din na iisip-isip ko rin mga ka-actor na parang hindi ko na kailangan siguro mag magtiyaga, magsipag, kasi wala na yung ama ko na gusto ko pa sanang mabayaran yung mga sakripisyo niya. Pinakasakit lang mga aktor, hindi ko pa, hindi ko palagi siya nasabihan ng I love you, Papa. Papa, miss na miss na kita. Diba? Sakit talaga eh. Kaya bakit ko ito nasabi sa inyo mga ka-actors? Lalo na sa mga kabataan na nakikinig, um, tumitingin sa aking videos, sa aking munting vlog. Sana po ay maisip-isip nyo ng maraming beses. Mahalin nyo ang inyong mga magulang. Si Papa man o si Mama man, si Lolo o si Lola man, mahalin nyo sila. Kahit mataray si Mama, kahit madaldal si Mama, kahit suplado si Papa, mahalin nyo sila. Kasi sila ang dahilan kung bakit nandito kayo sa mundong ibabaw. Minsan nga, mayroong mga batang nagsasabi na, bakit kayo pa ang naging nanay ko? Bakit kayo pa ang naging tatay ko? Which is, that's very, very wrong. Hindi magagawa ng isang anak na saktan ka kung hindi ka nagkakamali. Kaya siguro yung, yung pagkabungangera ng ating mga ina ay bunga na rin yun sa ating mga ginagawa. Hindi naman tayo mabungangahan ng ng palagi kung hindi naman tayo or kung gagawa naman tayo ng mabuti, diba? Kaya love your parents always before the others. Kasi darating talaga yung mga panahon na hahanap-hanapin mo sila. Hahanap-hanapin mo yung pagmamahal nilang walang katulad. Kahit ako ngayon, matanda na ako, hinahanap-hanap ko pa rin yung, yung sinasablay ako ng papa ko, yung, yung laging pinasabi ni papa na maghanap, maghanap ako ng mabuting mapagkikitaan para mabigyan kita ng magandang buhay, anak. Magtrabaho ako sa ating uma, sa ating farm para makaani tayo ng maraming prutas para meron kang mabaon sa school, ganun, lahat-lahat. Pero wala na eh. Wala na. Kaya ngayon ko palang nai-, napa-, naisip-isip. Sana noon pa lang sana pinakita ko na talaga na importante siya sa buhay ko. Pero hindi, nakafo-, lagi na lang ako nakafocus sa school, study, lahat-lahat nakafocus. Hindi ako nakafocus sa aking pamilya masyado. Kaya kayo ngayon na meron pa kayo kumpleto pa yung parents nyo, do what they make happy every day. Don't make something that makes your parents struggling to think about you. Tingnan nyo mga ka-actor, lumabas na yung English ko. Comment lang kayo sa ibaba kung wrong grammar yung English ko. Actually mga ka-actor, I am practicing English speaking because I have planned to go in other countries. You know why, ka-actors? Naisip na pag-isip-isip ko na pumunta ng ibang bansa para mas para mas matulungan ko pa talaga yung pamilya ko. Para mabigyan ko pa ng magandang kinabukasan yung mga kapatid ko kahit wala nang, wala na aming, wala nang aming ama.
Pero, pero malabo na siguro mangyari eh. Kasi mamimiss ko rin naman sila. Kaya pag-isipan ko na lang ng maraming beses ito. At yun lang po mga ka-actors, sana'y may natutunan kayo sa aking experience na kung paano natin mahalin ang ating pamilya o bakit natin kailangang mahalin ang ating pamilya. O bakit kailangan nating bigyan ng importansya na pangalagaan ang pagmamahalan sa ating pamilya upang sa darating na mga panahon ay hindi tayo magsisisi. Love your mama and papa, father and mother, and et cetera. Huwag niyo silang gawin, huwag niyo silang gawan ng makakasama sa kanilang dibdib. Love their everything. Hmm. Tama na mga ka-actor. Nakakaiyak, naiiyak na ako. Mga ka-actor, thank you for watching. Don't forget to like and share sa ating video. Thank you so much mga ka-actor. Mm.